Ayan guys, sinipag ako kahapon kaya ang ginawa ko, yan, tinanggal namin yung kamuting bagin na nakakalat dyan sa puno ng kamuting kahoy natin. Dito sa kabila, hindi ko tinanggal yung ugat kasi may laman yan eh. Tinanggal ko rin mga down-down para lumabas yung ating kamuting kahoy. Ayan o. Ngayon, madayos ang madiligan. Nung mga nakaraan, ang lago ng kwan yan. Ang lago ng kamuting bagin. Kahapon, sinipag ako, ayan. Pinagtatanggal ko lahat. Ayun, dami sa baba oh. Hindi naman kami nagtatalbos ng kamote dito. Nagtatalbos naman kami, pero meron na kaming panalbusan dito sa kabila. Ayan, oh, makapal din dito. Kaya dito na kami kukuha ng panggulay. Talbos ng kamote. Okay? Kaya yun. Yun lang. Ayan, maganda na diligan ngayon. Kitang-kita mo na yung puno ng kamuting kahoy. Diba guys? Nung mga nakaraan, napapansin nyo nagdidilig ako, wala. Okay. So, kinukuha ko lang itong pipe. Para natapit ko lang sa puno na ganito, ginaganyan ko lang dati. Para madilig siya. Ngayon hindi na yan. Kita na yung sa kawan. Ang ating kamuting kahoy. Sigurado ako itong mga kuwan na to, itong mga ugat-ugat ng kamuting bagin na to is may laman pa yan. Kaya lang hindi namin harvestin dahil pag kailangan lang sa kami kukuha. Pag gusto namin magluto ng kuwan, saka lang. Andyan lang naman yan eh. Eh, kinuha ko dahil na, yun eh, ito, ang liliit dito sa guys, sa lugar na to ng kamote kahoy. Kasi nga, nadaig ng kamuting bagin. Hindi kagaya rito, ang lalaki. Oh, mas malaki. Malaki ito, pababang ganun. Ang ganda sa dulo. Tapos yun, umangat na ulit doon. Gaganda nga ngayon to. Balak namin harvestin to is mga December siguro. Ilang buwan pa. Tatlo, apat na buwan pa. Siguro mahuhukay namin itong kamuting kahoy na to. Magkakapag na tayo, makakapag laga na tayo ng kamuting kahoy. Hindi laging kamuting bagin. Ayan na yung mga ating tinatalbos.
Kung diyan sa atin sa Pilipinas, itong kamoteng kahoy mga 6 months lang siguro. 6 na buwan lang, may laman na yan. Ay dito sa Saudi, <laughs> hindi ka namin kuwan. Kasi ilang buwan na to, yung 4 na buwan na siguro to. 4 na buwan na simula nung itanim ko uli. Dahil yung unang tanim ko nito eh payat. Ganito lang siya kalaki yan tumubo. Ganyan kapayat. Pero ngayon, tingnan mo ngayon to. Tingnan niyo po ngayon to. Tingnan mo. Ganyan nakataba, laki na, di ba? Kaya sabi ko, kukuha sa tiyaga. Yan ang ating kamuting kahoy ngayon, guys. Nakakatuwa na magdilig pati at kita mo na yung dinidilig natin, oh. Hindi kagaya dati na hindi mo makita dahil sa kakapal nitong kamuting bagay na to. Yan po ang buhay namin dito sa Saudi. Ito ang ginawa namin libangan dahil pagtatanim. Depende kasi sa lugar kung ano yung pwede mo paglibangan dito kapag katapos ng trabaho mo. Ayun, yung kasama ko nakakuha naman ng kuwan eggplant. Nakaharvest na naman siya ng eggplant doon. Saka sitaw. May tanim din kasi may sitaw saka eggplant eh. Na-harvest na namin pagkakuan para hindi kami maunahan ng mga dumadaan. <laughs> Panghuling bagoong na ba yan? Panghuling alamang. Oo, pang-finishing. Pang-finishing na daw yun ng alamang. Itong kuwan siguro marami laman to. Itong kamuting baging dito. Kaya lang saka na lang pagkakailangan. Ha? Dito. Mas makapal kaya to kaysa doon sa hinukaya mo kahapon. Dahon na naman tinanggal ko yung ugat, hinayaan ko lang eh. Tutubo ulit ito. Saka na lang natin kunin pagkakailangan. Maganda ng diligan ng kamuting kahoy ngayon dahil open na. <laughs> Nakaraan wala eh. Hindi nadidilig mabuti nung nakaraan eh. Saka yung pataba sumalo na ngayon. Ano may kausap ako yan, samahan ko.
Ito siguro may laman siguro ito. Malaki yung puno ng kamote yan. Kamoteng baging niya. At wala pa rin. Ginagawa lang namin siyang kuhaan pagkakuan, pag kailangan magmatamis. Kagaya kahapon, nagluto kami ng bilo-bilo. Ayan, pagluto ng bilo-bilo, kumuha ng kamote para may kasama ang bilo-bilo.
Ayan, nakabunga na rin din. Saan?
Ay, ito, daming ugat oh, daming puno oh. Ayan oh, isa, dalawa, tapos dyan pa oh.
Oo nga, ano.
Ayan oh, kakapal oh. Yung dahon na naman kinuha ko dyan eh. Ayun oh, pinagpuputol ko lang naman eh.
Saan?
Hindi ko siya kinuha.
Puno ba yan?
Ito, puno to. Ayan oh.
Ito, puno ito.
Ito, puno rin to. Ayan, puno rin siguro yan. Yung babang yan oh. Oh. Saka na, kailangan mo ng kamote.
Hindi.
Oh, dito. <laughs> Basta may, ito, malaking puno rin siguro to.
Hmm. Tingnan natin yung
Gumandang tingnan ng kamuting kahoy natin. Saka, maliwalas ng diligan. Kitang-kita mo ng nadidiligan ng maayos.
ano ito.
Oh, tanggal yun. Hindi mo kinakain yan. <laughs> Sige na. Ito pa oh. Ayan.
Mamatay pa yung kumain niya.
<laughs>
<laughs> Kasalanan pa natin.
Oh, akala kuwan eh. May laman ba? Oh, tubigan natin para malambot.
Wala pa.
Oh, wala pa. Hayaan mo lang.
Ugat pa.
Ugat pa lang.
Mm-hmm.
Bata pa siguro yan. Sinubukan yung isa, wala daw. Pero dito siguro, sigurado meron to. Kaya lang saka na lang yan. Ayan, may sitaw oh. May isang bunga.
Ah, doon sa dulo, marami dun oh. Nagiging binhi na nga eh. Yung ibang sitaw dyan eh. Dito rin oh. <laughs> Ay, may sitaw na rin dito. Okay, haba na pala. Yan lang yung pinakita ko ng ating Kamotengkahoy. Bye bye.